Hi guys! Ayan! Welcome to my pa-arte-arte day. So ayan, nagpalagay po ako ng false eyelashes today. Kasi meron kaming aatinan na isang event. Tomorrow po gagawin. May 25, 4 p.m. in the afternoon. Isa pong wedding. So, principal sponsor kami both husband and wife. Kaya parang nakakaano naman na hindi tayo mag-aayos. So, mag-aayos tayo. Since magpapaayos naman talaga ako ng aking false eyelashes, next week, ginawa ko na lang na ngayon kasi may event. So, hindi kasi ako mapilik mata talagang parang alien tingnan yung aking lashes at saka aking brow. Pero ang brow, hindi na po ako nagpalagay. Yung lashes lang. Ako na po ang maglalagay ng aking brow dahil magaling naman ako maglagay ng sarili kong brow. So, ayan guys. Ayan po yung first step ng paglalagay ng lashes. Umabot lang yata siya ng 20 to 30 minutes. Madali lang. Tapos yung naglagay sa akin, napakagaan ng kanyang kamay. Hindi ko nga alam, tapos na pala yung isa. Magaling at maganda maglagay dahil magaan yung kanyang pagkaka manage ng pag-eyelashes. So, maganda talaga pag magaan ang kamay kapag may ginagawa sa'yo or yung kahit yung nagkukulot, nagre-reband. Kasi masyadong kung mabigat ang kamay, masakit. Oo, mabigat. So, buti na lang yung naglagay sa akin, super gaan ang kanyang kamay. Madaling matapos. Walang kung ano-anong nararamdaman. Chika-chika lang konti. Tapos, ayan na. Tapos, nilagyan niya ako ng brow. Tapos, ayan o, wala akong brow talaga. Sorry sa mga hindi nasanay tingnan ng wala akong brow. So, nilagyan niya ako. Pagkatayo ko, hala, meron na akong brow. Magaling din siya, mag-drawing ng brow, guys. Pero mas feel ko yung gawa ko talagang <laughs> brow. Kasi sanay na ako sa kulay, sa haba, at sa pagkakakolor. Ito kasi iba yung kulay, parang ash ombre ba yung tawag? Ewan, basta yun yun. Maganda rin naman. So, sabi niya sa akin, magpaano ka ma'am, ganyan-ganyan. Sabi ko, eh, hindi muna, marunong naman ako maglagay ng brow. Yung lashes lang talaga dahil hindi ako mapilik mata, guys. Yun ang isang weakness ko sa aking sarili, sa kabrow. Pero ang brow, wala nang problema kasi magaling naman ako maglagay. Yung akin lang talaga, lashes, kailangan kong palagyan para naman pumilantik at humaba at magkaroon ng buhay yung aking mata.
So, ayan. Katatapos niya lang nung ano, maglagay ng aking lashes. So, 'di ba? Ang galing-galing niya maglagay. Tapos dinahan-dahan niya na 'yan, ano, lagyan. Tapos saglit lang tinanggal niya na naman kasi tapos na. O, 'di ba? Hindi ko na na-video yung tapos na talaga. So, ayang proseso lang ng pagkakabit ang preparation at pagkakabit ng aking lashes.
So, ayan guys, papakita ko yung finished product ng aking lashes. Yay! Ayan na. O, diba? Nagkabuhay ang aking mga mata. Mapilantik. O, diba? Thank you for watching. Don't forget to share my video. Bye, mga mamshi!